Salita kayo.
At hindi na, okay na yan. Yan naman.
Parang nasasabay ko dun sa may video eh.
Mm-mm. O, yan ang harap.
Parang naririnig ko.
Mm. Mm. Ayan.
Oh, ano to?
Ayan na ang sala. Ayan o. Sala tsaka dining.
Oh.
Kuha na mo yung magandang kuha.
Oh, dito.
Sala, dining yan.
Dining.
Mm. Mm.
Tapos ito.
C R. Yes.
Ito yung C R.
C R yan. C R yan.
Mm, dito.
Ano, kusina tsaka lababo. Sandali lang. Kusina tsaka lababo.
Ito.
Doon, doon, kusina.
Oo, naki, nakuha ko na.
Ito yung ano, bodega. Bodega na kwarto yan.
Dito.
Ito, master bedroom.
Mm.
Yan.
Okay na.
Mm-hmm.
Okay na.
Ulitin mo. Master bedroom. Kuhanan mo ng maayos.
Ay, ba't ayaw mag-zoom?
Dapat kuhanan mo ng ano eh. Ito, mula doon, oh. Yun ang inaano nila.
Ano yan?
Basta ang dami nakausling ano, oh. Baka, baka makakasali kayo.
Oh, okay na yan.